What's up mga kaalat? Andito na naman si Boy Alakman, Decadence, Tep Tep Tep, Boy Waway. Yari kayo sa amin mamaya. Abangan nyo. Pakita natin yung view. Mga grabe bahay dito. Milyones. Dito na tayo.
Hindi naman nanakawin yung ano mo, no?
Ano yan?
Tires mo, no?
Ready na ba kayo dyan?
Tayo, di mo na na ako.
Ready na yan.
Ready na yan. Oo. Galing ba to?
Ayun, siyempre, manghuli kang tutubi. Manghuli tayong tutubi.
Shout out sa Walmart. Baka naman gusto niyo pa-sponsor.
Ayan o. Shout out sa Walmart.
Pa-sponsor.
Alakman. First content mo to. Decadence, galingan natin. Oo ah. Diba? Alakman.
Kailangan na natin kumuha ng marami.
Ano, may, pap may papaya dyan oh. Oh, may manok na rin. Naririnig nyo naman.
Puta na, tinola na yan.
Oo.
May manok na dun.
Oo.
Turkey nga lang. <laughs>
<laughs> Food tripin na natin yung turkey mo, Tep.
Yan ang turkey eh. Yung puta.
Ito na. Mga
Kita, hindi na ako kasya dito.
malupit. Tep, sunod na.
Oo, siyempre.
Ito kami kalupit.
Bakit
Ah. Eh, mga nadaanan ng bagyong Ulysses.
Meron pala doon parang hole. Parang pababa.
Oo.
Oo.
Ang ina pati malamig.
Bagyong Ulysses, huwag ka nang babalik. Tingnan mo yung ginawa mo.
Sige, sige, doon tayo sa dulo, pre. Ayun, may nakita na ako isa.
May truck, oh. Ano yung truck? Tataiyan ko yan, ma'am.
Oh, ano, may trap oh.
Maglagay.
Kasi ito.
Shoutout natin yung mga hindi nakasama ngayong araw na to. Panoorin nyo na lang to ah. Kaya maiinggit pag may nahuli kami.
Eat the fish, why? You can eat that.
Yeah.
That tastes like mud, manad.
<laughs>
Mud, mud and okay. Tastes like darat.
Darat.
Maya?
Maya.
<laughs>
Oh. <laughs> Nag-share, yeah. Oh, yeah. Look. Ang daming mangga mga kaalat, oh. Libre lang yan. Oh.
There is a where the owner?
<laughs> Ay, mangga, yun, oh. Dami, oh. Oh, sarap. So, itong mahiwagang puno na yan. Ito yung bunga niyan, pre, oh.
Makademia.
Ito, oh.
Oo, oh, Macadamia.
Makademia.
Ano, Tep? Nakatingin ka na ito, Tep?
Ayan, mga dami.
Macadamia nut. Ay,
Pupukpukin natin yan.
Tatatap.
At ang puno. Ganito, ganito to magpas ng ano, ng maknat. Ano ba yan? Balata mo. Ano naman yan, oh. Puting-puti, oh. Shoutout po sa ano, Walmart. <laughs> Bibitawan yung pag na yan, pupunuin natin yan.
Makademia mo.
Yun, oh.
Tigas.
Tuloy-tuloy lang ang palo. Huwag ka susuko. Aray, aray ko.
Ayan.
Yun, oh. Aalak man, oh.
Hmm.
Ang lupit mo talaga. Ano, bibigyan mo ko, hindi pa bukas. Tingnan, patikim tingin ko, Tep. O, si Deka din <laughs> naman ng babanat. <laughs> Biray mo, pre. Biray mo. <laughs> Ano? Wala. Antibay yan, ah. <laughs>
Tibay.
Oh. Yeah, banata mo, Decadence.
Yun o.
<laughs> Ayun, oh.
Hmm. Okay.
Oh.
Meron siya, meron.
Lang yan. Bibiray natin yan ng isang.
Mukmuk.
Bibiray natin ng isang palo yan. Ay, gago, tigas.
Yun.
Ayun, oh.
Yun, basag.
Uy!
Ang lupit oh.
Ina. Nadurog lahat. <laughs> Ano yan? Mmm, sarap. Lasang buko.
Lasa pre.
Mm.
Kaya nga eh.
Lasang buko.
Buko yan eh.
Puro tayo tanong to mamaya madami.
Natatae ako bigla. Natatae ako bigla. Pag gantong mga moment talaga eh.
Gagi lamig. Ang dami, men. Ang dami.
<laughs> Sedi.
Ang dami, men. Ang dami. Kano ba yan?
Lahat yan oh, yung dilaw.
Ang dami. Oo.
Tingnan ko rin na rin.
Minsan. Oh yeah, ito nga.
Dami, oh. Ganito lang, ganito lang mamulot ng mga ganyan.
Ting.
Diba?
Dami men.
Siya. Pero yung mga ganyan, balik na yan.
Ali. Maliliit.
Ito lang. Mga ganito, majambo.
Yung malalaki lang.
Ay, gabi.
Oh! Pagkakahulog ng
Gawa mo. Gagi, cellphone.
Nagawa mo.
Pag mo, makikita mo sila, pre. Hindi masyadong ano yun yung tubig.
Lapit mo dito, lapit mo. Holy shit, dude. Oh, yeah.
Mananala ka mo, ano. Ay, wag. Ay, hindi, tama na.
Sexy. Sexy.
Uy, wala boom.
Ikaw eh.
Ako na, ako na, ako na.
Ako na.
Uh, ikaw na, ikaw na.
Ikaw na, andyan na eh.
Nandiyan na eh, nandiyan ka na eh.
Kita, kita. Ayun oh.
Wala, di ko makakuha.
Scoopin mo lang, bigla, scoopin mo.
Yan.
May kahoy.
Kahit kamay mo na lang.
Putang ina, ikaw mag...
Ako na, ako na.
Oh. Teka din sa bibira.
Magkit ng mabira.
Ayan oh.
Putang ina mo, nawala.
Nakawala.
Puta, lumubog. May butas.
May butas sa loob. <laughs> Maduot ka ng palaka dyan. <laughs> Ayun yun, yan yun. Yan, huli oh. Tangina. <laughs> Okay, ang ko.
Ma'am, lumubog pa ako.
Tangina. Dapat may goggles ako palang dala.
Yung dalawa pa.
Meron dito. Ito po. <laughs> Basa yung itlog ko, ang lamig. <laughs>
Sabi na binuhat mo.
Ito, ito, ito.
<laughs> Binuhat, binuhat na.
Binuhat yung kahoy ng puta.
Kung sila nagtago.
Ito, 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 ito. Hulog. Ganda ng mga farm natin, no? Na pre.
Madawang tuwid. Daang tuwid.
Daan tuwid. Tabi-tabi po. Tabi-tabi po. Tabi-tabi po.
Ayun oh.
Kasama pa lupa ah. Oh, bira.
Tapos may, may biglang ginto, no? Puta.
Ano, bira.
Hindi, ang saya.
Ang saya, di ba?
Malaking ginto.
Kahit, be, kahit makatlang tayo, twenty rito. <laughs>
Last time may twenty, di ba?
Oh.
Oo. twenty na.
Pera.
twenty dollars, oh.
Putang ina mo.
<laughs> Nagkakakalakal kami rito, wala kaming pang inom.
Ayun, naka twenty kami.
<laughs> Naka twenty kami, uwi na.
Bigat na.
Mas mabigat ka. <laughs> Ang dai oh.
Bigo, gold, gold.
Gold. Asan pre? Kulangot yata yun eh.
Oh, gold.
Kulangot ng crawfish yan.
Wala, wala. Sundan natin. Kami ang iyong tagasunod.
<laughs> Moses.
<laughs> Walk on water ang puta. Mga taga-sunod. Sundan natin siya. Kami ang iyong pastol. <laughs>
Kami ang yung tuba.
Ay, tupa pala. Ang laki, ang laki mo naman tupa.
Ikaw na.
<laughs>
Bigat.
Tupak.
Ayun, ayun, ayun.
Yun na yun, yun. Yung mga ganitong mangyayari, yung mga biglang ano eh, sumisemplang.
Tep, alam mo na pag nadulas ka, angat mo yung cellphone.
Oo ah.
Ha?
Mabasa, mabasa ka na, wag lang yung cellphone.
Eh, ang laki.
Gagi, cellphone.
Wag lang yung cellphone.
Ginagawa mo.
Oy, oy!
Gago, lalim ah. Ba't kasi dyan dumaan, pre?
Ang ano, <laughs> yung mas malalim dyan eh.
Ito ka dumaan hanggang leeg.
Pre, wag mo
Malalim dyan, boy.
<laughs> Ang saya-saya.
Mas malalim si ano eh.
Hindi na naman tayo mga kaalat.
Uwi, ano.
Medyo konti huli natin eh.
Ano?
Pero pwede na.
Ayan, dagdagan na lang ng shrimp.
Pwede na kayo tupe-tupe-tupe.
Hindi, dagdagan na lang ng shrimp yan.
Ate na siya.
No.
Matik. Tingnan natin yung fruit of our labor natin.
Para. Latag mo dito.
<laughs> Latag pa nga nais.
<laughs> Tagpo ang gusto.
Natin natin yung fruit of our labor. Ayun, bayabas. Ano masasabi mo sa pulutan natin, pre? <laughs>
Bugbog yan mamaya.
Ito, bubog kay Otep lang yan eh.
Kay Otep lang yan.
Ang yung O T P yan?
<laughs> Oh.
Ang ina Otep yan. Ito, ang laki ng... Mm, tang ina mo. Mm.
Tangka ka, mahihilo ka sa biyahe. Tingnan mo. Malikot ka. Agatin mo, agatin mo yan. <laughs>
Hindi ka makakarating sa ano, pre. Pagka ako kinagat mo, babatong kita.
Oh. Oh.
Ay, lagay mo na doon.
<laughs>